Ah, all right. Well, ah, hindi lingid sa inyong lahat. At uh, pumutok na. Ah, tahimik kami ni C O S ah, last Friday. Tahimik ako. Ta- tahimik. Nag-file ako, tahimik. Ah, but then, nung kinagabihan, pumutok. Ah, nagpalabas din, ah, Malacañang. Pero silent na sana ako. Ayoko na. But then, ah, parang ano, parang merong, parang patay na ako. Parang may eulogy. Lahat ng magagandang ginawa ko, lahat ng panghihinayang ngayon lumalabas. Di ba ganun yun, pagkapatay ka na, yung sa eulogy? <laughs> At meron din naman na ginagamit yung aking pagre-resign sa binibigyan pa ng political color. Like, uh, may request ako, yung isang yung Banat By. Ah, ayan, mahirap ipagtanggol ang administrasyon na ito. Madadamay ka sa kapabayaan nila. Mario, wala akong, he's putting words on my mouth. Wala akong sinasabing ganyan. At uh, pinapaimbestigahan ko nga, uh, makuha itong Banat By na ito and uh, throw him all the books. Ah, ano na yung sobra na. Yan ang mga isang reason bakit ako ayaw na. O like the three other na ano, yung ipinalabas, yung pinagpipilitan, si Paul Tangkad ay kolektor ko. Mga kasama, uulitin ko, andyan ang members ng media. Titingin ako sa inyo eye to eye. Tumayo ngayon ang inuobliga ko na magkaroon ako ng lingguhan, monthly. Tumayo ngayon, parang awa nyo na. Kung meron akong inuutosan sa inyo na magbigay sa akin ng pera, ay Diyos ko, lagi kong guidance sa inyo, gusto ko trabaho, trabaho, trabaho. Doon ako natutuwa yung magtrabaho tayo. But then, meron pa rin bumabanat. Sinabi ko raw, ah, well, something like ah, uh, the N B I is run by mafia. Mariosep, wala akong sinasabing ganyan. Alam niyo mga kasama, hindi ako kiss and tell. Ha? Hindi ako kiss and tell. At yung mga magagandang pinagsamahan natin, tinetreasure ko yan. Mahusay ang N B I, pinagmamalaki ko, pati yung capability natin, uh, C C D. Sabi ko sa mga kaibigan ko, Yung napapanood lang natin sa James Bond, yung mga pag mga aparatos natin, akala ko sa James Bond lang yun. Pero capable ang N B I, pinagmamalaki ko. Well, kahit saang gubat, may ahas. Kahit saan yan. Huwag kayong magagalit sa akin. Majority, lahat kayo, marami kayong mahuhusay, mababait, masipag, at yun ay naipakita natin sa pamamagitan ng pagtatrabaho. Kung hindi kayo nagsusuporta sa akin, yung mga nagtatrabaho na yun, wala tayong trabaho. Tahimik ang N B I. But then, ah, yung, di ba, angat na angat tayo. Kayo magsabi, angat na angat tayo ngayon. Pinagkakatiwalaan ng N B I. Oh, ngayon kung ano-ano pinagsasabi nila na ano, mga kasama, malinaw yung aking resignation. Ayan, nakaharap sa inyo at siguro kayo'y nakabasa na. Wala akong sinasabi against the N B I. Mahal ko pa rin kayo. Nalulungkot lang ako that I have to, ano, lumabas dahil sa kagagawa ng iilan. No? Kagagawa ng iilan na humantong na nga tayo eh. Ah, umabot din sa N B I, nung nagwala ako nung flag raising, ay umabot sa N B I, umabot sa Malacañang. That only proves na galit na galit ako sa katiwalian. Ma-, mga kasama, ano, sana mahalin niyo pa rin ako kahit wala na ako dito. Sana pagtawag ko kay Didi Pagatpat, pagtawag ko kay Patoy, sa inyo, oh, pare, clearance naman para sa anak ko, para sa kapitbahay ko. Sana anuhin pa rin. Oh, yung last week, last, last request ko, C C B, si R D Oliva, si Senyora, si Jerome Hernandez, please, kunin niyo yung banat bay na yun. Ah, throw him on the books. Eh, ano eh, ah, hindi maganda. But then, out of respect, respeto sa ating Pangulo, na siya ang pumili sa akin dito, no? Inilagay niya ako dito, nag-apply ako, inilagay niya ako dito, nagtiwala siya sa akin, hindi ko tatalikuran bigla-bigla na lang.
Kaya ang sabi ko, my irrevocable resignation shall take effect immediately upon appointment of my kapalit. So, tayo pa rin, meantime. No? Ah, tignan natin, itong buong linggo na ito, kung mag-a-action na si Presidente, kung may mapili na siya, sige. Pero hanggat walang words, walang napipili, walang ano, ah, I will still perform my duty. Yun ay bilang respeto. Some of you may be uh, sad, but uh, majority of you are sad. I can feel. But there are some who are rejoicing. Well, wala, wala tayong magawa sa ganyan. But then, sinasabi ko sa inyo, mahal ko kayo, sana mahal niyo pa rin ako kahit wala na ako dito. Ah, ano na, tahimik na lang ako. Mag-gardening na lang ako uli. Ah, I retired from the judicial judiciary. Nagpaka-busy ako nun. Ah, nag-recover ako, nagkasakit ako, nag-recover ako. Nagtanim-tanim na lang ako. Ah, I go back to farming. No? Ah, yun mga kasama. Wa- wala ako at hindi ako umalis dahil sa lilinawin ko to, andyan ang media, lilinawin ko to. Hindi ako umalis dahil sa ayaw ko na sa administration. I salute the President, I salute S O J, I salute leaders. Wala po sila sa atin, sa atin, sa akin, wala silang inutos na illegal na gawin natin. Free hand ako. Nakita nyo, nakakapagtapon ako. Free hand ako. Tapon ko to, tapon ko to, ilipat ko to, ilipat ko to. Free hand ako. Nag-ooperate tayo. Walang nakikialam at wala akong masasabi sa ating Pangulo. Napakabait talaga niya. No? Meron lang ibang quarters na, katulad ko, leader ako. Halimbawa, bulong nito, masama si si A D Vallejo, bulong nito, masama si A D Vallejo, bulong nito, masama si A D Vallejo. Siyempre, mag-iisip din ako. Ganon din ang Pangulo. Kung ang daming bumubulong, ang daming bumubulong, ay yung lies pagka repeatedly said, nagigiging totoo. Yun ang iniiwasan ko. Ayokong masira ang pangalan ko, ayokong masira sa ating Pangulo. No? Ah, ano pa? Well, Ah, nung Sabado, ah, tinawagan ako ni S O J. Five minutes kami nag-usap. Bakit nagkaganon? Bakit nagkaganon? Sinabi ko sa kanya, ah, magkaibigan pa rin kami. Ah, punta daw ako sa kanya lagi. Ganon. Okay. Ah, and several other, ah, officials. Yun nga, <laughs> sabi ko nga sa inyo eh, parang may eulogy nung Sabado at Linggo. No? Parang patay na ako, lahat ng papuri, lahat ng panghihinayang, lahat ng ano, tinanggap ko na. No? Yun lang mga animalas na <laughs> ah, ginagamit yun. May mafia daw. Wala akong sinasabing ganun. Ayan ang aking ano. At nakita nyo, ah, may mga members ng media. Wala akong kinausap na media after I filed my, ah, resignation. Hanggang ngayon wala. Siguro nakikita nyo, ring ng ring ang phone ko. Wala akong kinakausap na media. Wala akong binibitiwang salita kahit ano. No? Ah, ayan na lang. Kung ano yung nandyan sa aking, ah, resignation, yan po yun. Pero wala akong ano. Ngayon, alam niyo isang binabanat sa akin doon sa loob, yung mga, di ba, lagi ang ano ko, ang guidance ko, lagi ang S O P ko, lahat tayo magulang. Kung merong nagkakamali na anak mo, pinakialaman yung katulong, nagnakaw ng pera, hindi mo ilalabas sa kapitbahay at sasabihin mo, etong anak ko magnanakaw. Okay? Maraming nangyaring anomalya sa operation, irregularity sa operation. Pinagtakpan ko yan, pinagtakpan ko yan. Ayaw kong ilathala sa buong mundo. Pero kinakastigo ko. Pinapile ko ang, uh, kaso, nagpa-file tayo ng kaso sa I A D para imbestigahan, imbestigahan, imbestigahan. Unfortunately, wala namang nangyayari sa investigasyon. Okay. Gagawa ng kalokohan, tapos sasabihin, pinag-iinitan ko yung grupo na yun. Oh, tutumbukin ko isa, yung nagpatakas kay Maslo. Tapos sasabihin, pinag-iinitan ko siya. Ay, sus, Ginoo. Wala. Oh, si Lotok, sabi nyo, protege ko. Ayun, tapon. Wala akong kakampihan na mali na, na meron ng missteps. No? Pero, dito na lang sa atin sana. Kaya lang, ayun, nag-capitalize dun yung mga